Hi guys, dito pa kami ngayon sa Terminal 3 kasi susunduin ko ang aking asawa. Yung kasama ko kapatid ko. Chen! Chen! Oh,
Chocolate. Chocolate over there. That's chocolate.
Guys, sumakay po kami ng elevator. Chen. Kasama ng kapatid ko, tapos kasama ko sa kaibigan. <laughs> Ignorante si Chin Chin. Anak sa akin, mawala ka. Oh. Ala, ang galing mo naman ah. <laughs> Ano ganyan sa picture, picture.
Picture.
Di ba kapatid ko ganyan guys? Ay, matama ka sa likod. Balay ina sana. <laughs> Tuwang-tuwa.
Ay, isa lang po yung anak niya?
Oo. Oo. Ang ganda-ganda naman dito. Naku. Saka ang ganda pa ng kuha. <laughs> Parang artista tayo. Tingnan mo.
Ba yung napuntahan mo pa? Saudi?
Taiwan. Nag-Taiwan ako. 7 taon ako sa Taiwan.
Ah, nag-factory ka rin?
Nag-ano na ba tayo di ka, Ate Gina? Chen! Oh, dala naman ng angel. Pero artista. Sino naman ganyan? Mangunguna ka na naman, Chin, ah. Maipit ka, ha? Bilis. Ayan. Po. Jollibee. Chen, hindi tayo dyan, Chen. Dito tayo, dito, dito. Jollibee ang gusto ni Chen. Halika. Tama na, tama na. Parehas pala. Ngayon ni Chin Chin, no? Tinitingnan, dito po kami ngayon sa international arrival. Tinitingnan namin yung Daddy. Marami pong mga lumalabas na mga OFW. Oh, so na, where's so? Where's so?
Where's the daddy?
Where's so? Where's so? Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Who's that?
Hawak ka, hawak.
Ang gayon.
Katulad dati na dun sa baba.
Kaya, Garo kaming nag-mall, nagkakan ngani kami. Jollibee.
Nagkakan.
Pahali na kami, eksakto sa nag-upa nagbayad. Kaya, eksakto, nag-Jollibee na kami. Grabe, himala nagbuot. Ay, bakit ano talaga bumait ka? Sobrang kulit kanina ba? <laughs> Bumait yan. Himala po, bumait po ang bata. <laughs> Kaganda po dito sa Terminal 3. Para po kaming nag-mall. <laughs> Solo pa to isang nag-ano sa elevator, escalator. Dai na nagpatabang. Ka, ganda-ganda na. Ay, huwag maingay. Ay, huwag maingay. Oh, iyo.
Oh, wow, chocolate!
Huwag maingay.
Wow, chocolate.
Kami ng spaghetti dahil today is Chinchin's birthday. How old are you, Chen? How old are you, Chen Luis? 5? 5 years old na siya. Look, my baby is helping me. Oh. <laughs> May tunog pa yan. Papa, oh. Baby, my baby is crying. <laughs> Kasi siya yung naghiwa ng sibuyas, oh. <laughs> Makulit kasi. Ayan. Lalagyan ko po siya ng cold water. Cold water. Manok, yan. Minarinate ko na to kagabi. This is for this spaghetti. Yan po, oh. Tapos ulang-ulang man pusa o cat. Tapos yan, ulang-ulang. Bilis na, bilisan mo na. Ah!
Ketchup.
Ketchup. They use Filipino style spaghetti sauce. Bali, dalawa po. Ito pa po yung isa.
Isa?
Oh, dalawa. Kasi 2 kilos. Lamang po kahit spaghetti lang yung handa. Happy birthday, Buboy! Happy birthday, Buboy! So, this is now the spaghetti. So, thank you po, Mama.
You're welcome.
<laughs>
Spaghetti.
Okay na. So I am preparing now the spaghetti and then the chicken hot dog. Spaghetti, chicken spaghetti. Lahat yan si Buboy. Ayan.
This is one, Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Ano? Nam yung Kasi Daddy.
13.
Yung birthday celebrant nagbibilang ng ano, package na pagkain.
Oo, one more. One more. 16.
Dalan pa yan.
Oo, more, more, more.
Tinutulungan si Daddy.
Paano yun sa kanya kanin?
Nauna na nga. Nauna na kami niyan, six.
Uy! Wala po.
Oh, that's enough. Tama to. Ano ginawa? Ano ginawa? Ano ginawa, bebe? Oh, tingnan mo. Ah, magkakaano pala sila.
Wag na kasi taya-taya.
Nakakatakot, diba? Yung balita na may namatay na bata. Ayoko na mga ganyan.